Good news para po sa ating mga motorista. Posible kasing ipatupad bukas ng mga kumpanya ng langis ang big time price rollback na siyempre pa, ikinatuwa naman ng mga motorista. May ulat si Joshua Garcia.
Kanya-kanyang diskarte na ngayon ang mga motorista sa kanilang konsumo sa krudo para makatipid sa araw-araw. May ilan na hindi bumabiyahe ng rush hour, habang ang iba naman ay pinagsasabay-sabay na lang ang kanilang mga lakad para makamenos sa gastos.
Hindi kami naalis ng mga matraffic na oras. Oo, para kami matipid. Hindi kami na madaling araw kami naalis.
Sinasabay-sabay ko yung mga anak ko sa pagpasok, isang biyahe lang kami. Katulad ngayon, kahatid ko lang, uwi na ako. Hindi yung pa isa-isa. Pag may lakad, wala may lalakad kami ng asawa ko, sasabay-sabay na lang din namin.
Pero bukas, may good news dahil may nakaambang malakihang rollback na mahigit 2 hanggang 3 piso sa kada litro ng gasolina, diesel at kerosene. Bagay na pinaboran naman ng ilang pampubliko motorista. Anila mas maigi nga daw na ituloy-tuloy na lang ang rollback kaysa itaas ang pasahe dahil maging sila na namamasada ay apektado rin dahil may mga pamilya sila na namamasahe.
Mas maganda yung baba na lang yung krudo kaysa magtaas ng pamasahe. Eh yung piso na po yun eh, gasino lang po yung piso na yun eh. Pag nagtaas ng piso, pag tumagal-tagal, magtataas na naman ang krudo niyan. 2 piso, 3 piso. Eh wala rin po mangyayari doon sa tinaas na ng piso.
Paliwanag naman ng Department of Energy sa rollback na ito dahil daw ito sa malakihang pagbaba sa trading price ng per barrel sa pandaigdigang merkado nitong nakaraang linggo na siya namang agaran at direktang nagpababa sa pump prices sa Philippine market.
Ito ho ay volatile. Nagkataon lang ho na itong nangyayari sa international market sa Northern Hemisphere, pumapasok na ho yung winter time, no? So, mukhang ang maapektuhan talaga sa pag-i-increase ngayon ay yung LPG at humihina yung demand dun sa liquid petroleum products, yung LPP.
Dagdag pa ng DOE, na-saturate na rin anila ang production cut at pababa na rin yung gap ng insufficiency sa langis. Kaya naman posible na bumaba ang presyo ng mga produktong petrolyo pero hindi ganun kalaki ang mababawas dito bago matapos ang taon. Habang umaasa ang DOE na hindi makakaapekto ang nangyayaring sigalot sa bansang Israel dahil posible anila makapagpataas na naman ito sa presyo ng mga produktong petrolyo sa bansa.
Sana hindi siya makaapekto, maging magulo masyado. Ang epekto naman kasi ng mga ganyan eh, speculative, nasa logistics po yata ang mukhang may tama na baka gawan ng dahilan para itaas ang logistics cost, no? Dahil pag nangyari yan, na maapektuhan na rin muna naman ang presyo ng ating petroleum product.
Joshua Garcia para sa Bayan.